Diba? May payat na ganti, payat.
Ba't butas ito?
Hindi, yan ang arilin na para lumuwag ang
Pangit. Ilang alinduhin.
<laughs> Pumasok sa tray. Upatimbang siguro na. Ay, timbang ko na eh. Ay, Malaysia ba? Pansinin niyo mga ka-vlogger sa naso. Pumasok sa tray. <laughs> Timbang ko na to. <laughs>
bahay ng ibon. Hindi ko pa naman nakuha niya mga bahay ng ibon na yan sa kwan, sa Alfamart. Kaya pinakamaganda na magkuha ng pangsuob sa
Okay, pare. Ha? Wala nang compress. Pre. Pre. Durumog na, durumog. Ala! Nahulog!
Up. Nawala ang compression.
Sangit, sangit, sangit.
Okay. La.
Natin nga.
Oh.
Ay,
<laughs> Bata pa kukol. <laughs>
Dawin natin dire.
Oh. Kay pabugnaw ko sa kay nawala ang ano. Nawala ang compress. Sabi ko na eh, sabi ko ibang tunog.
Ano?
Oh, ibang tunog. Papunta pa lang tayo doon kanina, iba ng tunog. Pag pinapaandar ko nagasagaksak.
Kaya pala kami. Taon na mabilis yung ano mo, natagal man, dito mo mahinga mo na siya.
May helicopter dito mga ka-vloggers oh, sa laot ng ano, Philippine Rise. Dito sa 16125. Tapos may naval dito. Ano? Hindi lang masyado maklaro sa ating GoPro. Pero malapit lang yan dito, mga nasa isa't kalahating milya lang. Ayan yung ano, helicopter oh, chopper. Mayroong nakabitin. May nakabitin oh. Lalanding yan doon sa ano. Ayun oh. Ayun oh mga ka-vloggers oh. Lalanding na yung, lalapag na yung ano, helicopter.
Helicopter. Helicopter.
<laughs> Helicopter ng ano, Navy.
Yan oh, oh, dana, yan na ayo da.
<laughs> Maghahabong kami ngayon ng payaw.
Lang pa natin sa aeroplano. Putol. Putol lang ano dito, tripod. Ito malaki. Hindi mo dyan.
Kaya rinduhin?
Ito lang yung tripod dito, putol.
Hawakan nyo lang yung baka may likod. Hawak ka pa rin dito.
Doon ka pareho. Kapit ka sa may ano. At abantihan.
Ha?
Abantihan. Doon ka humawak. Silipin mo din ang lubid kung pasaan para di mailse.
Makabuelo ka diya pagbanto na maraming ano dito. Paano ka man?
Ano sa akin ako daw dito na malaki.
Ganyan lang yung tali.
Dito na, wala to niya, wala una, pati sa bukol.
Oo, kumagama na ka sila na kataw magbira.
Medyo dragging at isampa yung pataw. Ayusin yung tali at may lagot sa tripod.
Payat na ganti, payat.
Ba't butas ito?
Hindi, yan ang arin din dapat para lumuwag ang lubid.
Pangit. Inang alinduhin. Ikaw mo dyan. Bakoy. Kunin mo muna.
Isang dito na yan.
Ano nga? Ano kakalabaw?
Hila.
Sige. Go.
Okay.
Ito malapit ang mga putol yan.
Sige, kunin.
Dahil lakas pa putol na yan.
Hey, lubid.
Tali, isang patali.
Ngol, ngol.
Bakit kaya sa karton?
Ikot mo kay Ngol.
Dong,
Alam dulo iba.
hindi, yung pa naman lang ito. Daniel.
Tali pa isa.
Tumalang triple yata sa buya.
Tali pa isa.
Tama na pare, tama na.
Tama na, itong triple lamang sa buya.
Tama ito.
Oh. Laki na, laki. Oh, sagad na, sagad na. Sagad na, tali na.
Ring gorni.
Ali, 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 ali. Pa, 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 pa.
Iba.
Dulong-dulo man yan. Baba, baba, baba.
Amo itong dulo masyado.
Kaya kaya kita ka pa sa ulo.
Putol na lubid, wala nang yung lubid sa isay.
Yan, yan,
Kaso lang ang mga habong mabili panod, baka sumama ang mga Oo, basta tabon sila dyan.
oh.
Patilyo!
Dito.
Ayo. Ay.
Dito pa rin.
Kutsilyo mo pa rin matalas baga.
Dito.
Oh.
Wala. Ano ito, patilyo?
Ah. Dito, dito.
Oh. Oh. So, suro.
Saan? Ito, malapit na pala ito mga ubos.
Oh.
Ano ka
Oh, lagot na nga oh.
Bago natin.
Ha?
Bago na lang.
Maganda lang. Dublihan lang. Alalayan. Ilan di pa dito?
Bigla na lang natin.
Ilan lang natin. Ito malaki.
Dubli na, dubli. Dubli triple.
Ito malaki.
Maganda yung kaya itatali.
Ito hindi mo.
Kulang pa yung sunod.
Ayun oh. Apat-apat lang ito pare.
Wala nang gaganda nga habong ito, may naganda ng habong natin.
Apat ang danap.
Apat-apat?
Ito, ang mga habong ko. Kaganda lang tingnan sa ibabaw.
Apat buka. Ayusin mo kay. Ikaw pa naman pahamak sa buhay namin. <laughs>
Kaya na nahayagan. Ano siguro ito? Sabi ni Buwanan, pagkapalang habong.
Pare. Eh, yung tinik.
May
Ano? Wala pa yung isa. Nasakop na yung isa? Wala pa.
Ah.
Bila, yan.
Ilan na kapatong pre?
Apat daw.
Apat. Tama na siguro, apat na daw.
Di apat na buli ba? Amot kung pila ka palapag ang ibutang.
Ilan niya? 30. Tig. Ano, tiga walo-walo.
Walo. Dalawang daan na.
Anim ang isa. Ah, apat ang isa tayo. Ano lang pala? Ito pala ang pala yan. Walong isa.
<laughs> Pumasok sa tray. Upatimbang siguro na. Ay, timbang ko na eh. Sa Malaysia ba? Pansinin niyo mga ka-vlogger sa naso, pumasok sa tray. <laughs> Timbang ko na to. <laughs> Nalubat mga ka-vlogger ng camera doon pagtimbang namin sa aso. Ano? 22 kilos. Tinimbang namin doon sa ano sa tray. Nalubat, nagpalit muna ako ng battery. Uy! Aba, ang bigat mo pala. Ayos ah, 22 kilos. Nagpatimbang ka talaga no? Di ka talaga pupalag no? <laughs> Lambing-lambing talaga nito.
Ako din may vlog.
<laughs>
Kauban na to sila.
Oo, oh, ba na?
Tulo, tulo, tulo.
Wala ka na, gagmay.
O, ta, sakto na ini.
Last na sa last.
Oo.
Ano sa dyan eh?
Ha? <laughs>
Wala akong ugangan, kami din na. Dito ka doon ba? Taon ba?
Kanang sahong Ginoo na kay makaya ng 30 ka kwan.
Ay, guys!
Sa bagate, dito pag
Ito sa nang akin, pusin o, pusin.
Butusin?
dami ay.
Baboy. <laughs>
Daming kumbuya na ito, siyam. Natali pa dyan, ang habong.
Hindi mo talaga mo ito eh.
Kaya, ala, bunga lang ako.
Di.
Pagbitaw na ito eh.
Nah, tusok ng butan na ano eh.
Bakal man, no, ito.
Ay, nakasabit yan. Oh.
Anay, anay, anay.
Eh.
Oh, sa.
Anay, anay, anay.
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 Ay, ayo paglabay. Kay kano ko sa kalo kuning ano.
Ah, ang kuan.
Ay, may anay.
Oh, sa dala.
Bong.
Okay.
Ano pala anay doon?
Ano ba?
Abong, saan tayo tali? Doon, doon.
Placer niyo. Placer ni ba? Puti.
Kumpul.
Bagan lagi na ako.
Saan? Yan, ayun, okay, bahay na tayo.
Tampo yan?
Dong.
Bahay ng kasag.
Dong na yan.
Butas na pala ito ay.
Bahay ng agugukoy.
Wala na pala ito sa loob. Butas na.
Ito na.
Huwag na oh.
Ito na lang natin yan.
May butan ko dito, di pagbahay ng alimango yan.
Wala na pala laman ang ilalim nito.
Ha?
Wala na laman.
Ano naman yan?
Oh.
Buwang na.
Ano naman yan?
Sasilipin mo.
Wala nga yan ay natanggal ang siksik. Yan ay.
Tanggal ng siksik ang baga.
Oh. Oh.
Saan dumaan?
Oh, ano siksik?
Inibuksan niya yun, oo, may ito kayo.
Papunta dito. Papunta dito. Oh. Takbo kayo.
Balingdang aga.
Natanggal na nga.
Wala na.
Dinaya pagbuwag ko mas.
Balingdang aga po din.
Natanggal na.
Saan
May siksik nga ito dito.
nga dumaan?
Saan naman dadaan ang siksik dyan?
Oo na kung saan naglusot yan. Anong gawin namin yan?
<laughs>
Eh, dati may poksi yan, oh.
Pinubuksan ko, no?
Saan nga lumusot?
Kaya nga saan naman nagdaan dito?
Oo, kung saan naglusot yan.
Baka doon na.
Sa loob.
Oh, ito pa nga, oh, natanggal na yung pinubuksan ko dito.
Ang tanong, saan nga dumaan?
Dalawa yan ay.
Sa loob, paloob.
Nagdurog na.
Pinubuksan ko yan.
Parang binuhusan ng gasolina ay.
Dito naman, no?
Baka kinain ng tako eh.
Pinubuksan ko yan. Pero hindi pa basta-basta.
Eh.
Teka sa ito. Hulog.
Uy.
So, di pala natin ang bitawan ng alay, ano, may itlog nga pala tayo doon.
Oh, araw ngayon.
Sabado nga lang.
Sabado. Oh.
Yes.
Biyernes maganda hapon. Biyernes hapon.
Fairness pag-alay.
Ano ba ito alayan kahit hindi nagabong. Panudan dyan. Lalapitan lang ang pagka-Biyernes.
Yan.
Yung 4 tapos yung 5. Pinansuob baga natin yon. Sinama natin yung sa pagsuob. Pati yung 3.
Oo. Kaya maraming pangsuob dyan, no? Yung mga ibon, ano, bahay ng ibon. Doon ko pa naman nakuha yung mga bahay ng ibon na yan sa kwan, sa Alfamart. Kaya pinakamaganda na magkuha ng pangsuob sa yung sa mga pintuan ng tindahan. Sa pintuan ng tindahan mismo, ng Alfamart.
Pag grabe ang ganit ng hilahin kaysa sa wala pa ng nyog.
Simbahan,
Walang huli, siya.
magaling talaga yun. Simbahan, wala ako simbahan.
Hindi nakuha. Kaya hilahin.
Sa simbahan doon.
Yung mga pugad yan, yung nariyan na pugad sa mga kan, yan, mga doon yan nakuha.
Tuwing linggo. Hapon doon ako napunta sa simbahan ng Katoliko doon sa may meron lagi pugad doon eh.
Lalong dadami ang apong nito, kaya makapal na naman ang habong.
Pagkutsilyo ko. Sino gamit?
Nagkipagsilong ng mga anong na doon.